Ako po eh cheerleader lang dito. Ngunit una po, isang magandang magandang umaga po hanggang hapon na ngayon. 5 oras na po tayo rito. At ako po ay talagang natutuwa sapagkat alam niyo po, sa pagpunta ko po dito, ang aking pong tinitingnan ay ang kapayapaan. Kanina po habang nakikinig ako, marami pong mga agam-agam, napakarami pong mga extra baggage, marami pong mga bagay na kinakatakutan. Sana po sa usaping ito, iwan po na po natin lahat ang mga nakalipas. Sana po tingnan natin yung tunay na daan sa kapayapaan. Kanina po, merong sundalong nagsabi na ngayon eh, yung Magdalo, sabi niya, napalaban siya. Ganon din po sinabi ni Chairman Iqbal, napalaban din siya. Pero itong usapin nito, kapayapaan po ito. Pag sinabi po natin kapayapaan, reconciliation. Kalimutan na po natin yung nakalipas. Sana po, ang dasal po namin lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na po sa ating mga mambabatas, nasa inyo pong kamay. Katulad po ng sinabi ng aking kumpadre, kapag ito pong Bangsamoro Basic Law ay nagtagumpay, susunod na po ang napakaraming masasabi po nating mga katulad ng Bangsamoro na nag-aantay po lahat. At magiging historical po ito para sa inyo, mga mahal naming mambabatas. Ito po ang iiwan yung legacy sa Pilipinas na kayo po ang naging daan upang makamit po talaga ang tuwid na daan. Marami pong salamat.
Thank you. Thank you, Congressman.